Matagal-tagal na nga rin noong nakalaban ng Gilas ang team ng Iraq, pero isa lang ang tiyak natin, kung hindi magiging relax ang laro ng Gilas ay mananalo sila laban sa team ng Iraq at malaki ang chance na matatambakan pa nila ang mga ito. Nakita natin na tinatambakan ng India ang team ng Iraq sa FIBA Asia Cup qualifiers at walang panama naman ang team ng India kontra sa Gilas. Maging ang Saudi Arabia nga ay kayang-kaya na talunin ng Iraq at kung ang stats at mga nakaraang laro ng Gilas laban sa team ng Iraq ang basihan natin ay kayang-kaya ng Gilas na manalo laban sa team na ito. Huwag nga lang sanang uulitin ng Gilas ang ginawa nila laban sa team ng Chinese Taipei. Hinayaan nila na makalamang ang team ng Chinese Taipei at nakahabol naman ang Gilas, pero kinapos na sa oras, hindi nila nakuha ang kalamangan bago tuluyang maubos ang oras sa fourth quarter at masasabi natin na may kapabayaan ng konti ang Gilas sa larong ito dahil kitang-kita na kaya nilang manalo at para sa akin masasabi ko na naging relax ang laro ng Gilas sa game nila kontra sa team ng Chinese Taipei at may konting kapabayaan sa depensa nga rin. Sa side naman tayo ng New Zealand at katatapos pa lamang ng draw ng FIBA Asia Cup, pero handang-handa na nga ang coach ng N Z at sa kanilang grupo, ang Group D, aminado ito na may kakayahan pa rin ang Gilas na manalo, kaya naman hindi ito nagpapabaya, palaging chinecheck ang kanilang kalaban sa Group D. Hindi lamang ang Gilas ang kanyang pinaghahandaan kung hindi ay maging ang team ng Chinese Taipei dahil napabilib nga rin ang coach ng N Z o New Zealand sa nagawa ng Chinese Taipei, nagawa nilang manalo kontra sa team ng Gilas, indikasyon na lumalakas nga rin ang team ng Chinese Taipei. Problema naman ng Gilas ang adjustment at ang tanong ngayon, makakapag-adjust pa kaya sila at magkakaroon ng magandang laro sa FIBA Asia Cup? Kung magawa ng Gilas na makapag-adjust, maibalik nila ang kanilang magandang laro at napuna nila ang espasyo na naiwan ni Kai Sotto sa ngayon ay posible na ang Gilas ang maging top one sa Group D. Dismayado nga lang ang karamihan sa mga Filipino basketball fans dahil sa naging resulta ng laro ng Gilas sa third in final window ng FIBA Asia Cup qualifiers at ganoon naman talaga, hindi magiging masaya ang mga Filipino basketball fans kung talo ang kanilang team. Hindi rin natin masabi na maganda ang laro ng Gilas, malaki ang lamang ng New Zealand sa kanilang huling laro, tambak ang Gilas, kaya naman karamihan sa atin na mapapaisip talaga kung kakayanin ba ng Gilas na makipag-compete sa FIBA Asia Cup laban sa malalakas na teams dito sa Asia at dumarami na nga ang nagiging powerhouse teams dito sa ating kontinente. Kai Sotto ang nakapagpakita mula sa mga Gilas players na kaya talaga niyang maging dominant sa loob ng paint gamit ang kanyang height at basketball I Q na gagamit niya sa opensa at depensa. Laglag kaagad ang pinakahuling team sa bawat grupo at yung top one naman aabante kaagad sa quarterfinals habang ang top two at top three ay magkakaroon ng cross-match, isang qualification match para umabot sila sa quarterfinals at mula dito ang panalo makakalaban nila ang mga top one teams na naghihintay na nga At meron na ring pahinga kaya sobrang halaga ng pagiging top one sa bawat grupo. Ito ang goal ng Gilas, ang makuha ang number one spot, pero nandyan nga ang team ng New Zealand at ng Chinese Taipei na magpapahirap sa kalagayan ng Gilas sa FIBA Asia Cup. Sobrang bilis nga rin ng oras, magtatatlong buwan na noong na-injured si Kai at nagkakaroon ito ng magandang pahinga habang tumitibay ang kanyang tuhod at nakaka-recover na nga rin ito. Patuloy pa rin si Kai sa kanyang rehab workout at makikita ulit natin siya sa susunod na season ng Japan B one B-League kung hindi ito lilipat ng liga. Mahihirapan talaga ang Gilas ngayong FIBA Asia Cup pero may pag-asa pa rin at posibleng mag-iba ang takbo ng laro ng Gilas sa FIBA Asia Cup, magkaroon sila ng mataas na accuracy sa shooting.